Oh, anong meron dito?
Hello po.
Bakit ka nandito sa isang event?
Ah,
Ni Mama?
may ang
<laughs>
bagong business ng mom ko, Mamu Bebu. <laughs>
Endorser ka ba nito? Isa ka sa mga endorsers o ano?
Pwede na rin.
Pwede na rin, no? Ikaw naman ang bebo niya eh.
<laughs> Oo nga.
Ay, baby niya, di ba? Pero, kumusta ka na, Ice? Kasi last time nagkita tayo, di ba? That was couple of years ago.
Opo, tapos sabi ko po ano, parang hindi na matutupad yung pangarap ko maging artista.
Na-plan, oh, sabi mo. Ah, ngayon, after ano, parang natupad na. Kasi pasok ka na sa Batang Quiapo, pinag-uusapan ka na, Ice.
Oo nga. Opo.
Anong feeling na ayan?
Ah, masaya po na medyo hindi ko ma-explain.
Paano nangyari lahat?
<chuckles>
Teka muna, kinabahan ka ba noon? Akala mo wala na talaga? Na-disappoint ka na? Na-depress ka ba?
Hindi naman po, parang sumali po ako sa mga ano, nag-try po ako sa iba't ibang stations po. Tapos, na-reject po ako. So, nung last year, nag-decide na po ako na give up na lang po.
Talaga?
Opo.
Magko-quit ka na?
Opo, kaya meron na po akong ano nun, eh, may trabaho na po ako nun.
Anong work mo?
Ah, sumasama po ako sa production team ng tito ko.
Ah.
Tapos sabi ko, kuha na lang din ako ng stable job, yung sa office po. Tapos parang after several months, eto tumawag po sila ano, Kuya Coco, Direk Coco po.
Nagtaka ka ba? Pero all of a sudden, biglang may tumawag sa'yo or may dati nang usapan na hindi lang natuloy?
Ah, akala ko po joke lang.
Sino yung nagjo-joke?
Kasi yung nagsabi po sa'kin yung dad ko, kasi wala pong contact sa'kin, eh. So, nung sinabi sa'kin akala ko joke lang. So, tuloy pa rin ako, nag-send lang ako ng mga ano, resumes, gano'n. So, nung may meeting na kami nila Direk Coco tsaka yung ibang bagong mga artista, dun pa lang nagsi-sink in.
Oo.
<chuckles> Opo, opo.
So, nagharap-harap kayo first time. Ito ba yung sa ano, StoryCon?
Ano po?
May story conference noon? Ito ba yun? Yung kita-kita kayo nila Coco?
Parang orientation po, eh, kung ano yung magiging trajectory nung storya.
Ah. Storya. So, pero nung balikan natin yung akala mo na-depress ka, 'di ba? O anong ginawa mo nun para maalis yung depression?
Nag-therapy po ako, eh. <chuckles> Nag-therapy po ako, naggamot din, pero okey naman kasi parang tinatanggap ko na rin na
Ah.
Hindi baka hindi nga para sa'kin 'to.
Oh, tapos after ano, part ba ng depression mo nun yung may nangyayari rin sa papa mo, hindi naman?
Na Opo, kasama na rin po yun.
That was during also halos nagkakasabay-sabay sila, 'di ba?
Opo, yun din po yung namatay yung, kapatid ko, yung stillborn na kapatid ko, tapos yung lolo ko po, sabay-sabay rin po nangyari.
Ah.
Tapos, siyempre heartbreaking rin sa'kin na makita yung mom ko na ganun yung na-experience niya.
Saan ka kumuha ng lakas nun? Paano ka naging matatag, nag-stay?
Hindi ko rin po alam. <chuckles>
<laughs> Paano?
Siguro po ano sa kay God, tsaka yung mom ko kasi siyempre malakas na tao 'yan, daming pinagdaanan 'yan.
Survivor 'yan, ah.
Opo. So parang nagsi-stay strong siya para sa siyempre para sa mga anak niya, para sa mga, ibang mga kapatid ko. Parang dun ko na rin nakuha yung kuha ng lakas ng loob, ay lakas na para
Oh, 'yan birthday na ni mommy, mag-wish.
Yun nga po, eh. Happy birthday mommy, I love you.
<laughs> Ah!
<laughs>
May wish ka sa kanya?
Maging successful at saka healthy. Kasi deserve niya talaga.
Ngayon punta tayo sa Batang Quiapo. O papaano na 'di, natanggap mo yung call, nagkaroon na kayo ng anong tawag dun, yung first meeting. Papaano yung nafi-feel mo during that time?
Ano po ulit?
Ano yung na-feel mo nung nandun ka na, nag-sink in na, 'di ba?
Opo.
Pumasok na ba yung kaba naman o ano ba, "Ay baka hindi ko makaya ito," or excited or ano?
Parang nag-sink in lang po talaga siya ng unang taping lang po namin, eh. Kasi nung orientation po namin, nandun lang po ako nakaupo, nakikinig.
Ay.
Tapos bigla na lang may ako po unang dumating, eh. So nung dumating na po yung mga iba kong co-star, si Elijah Canlas, si Jaime Fabregas, Teso Tomas, lahat sila dumadating na. Tapos parang ay, parang nakikita ko lang 'to sa TV dati, ah. Tapos si Tito Jaime pa, idol ko yun dati.
Ah.
So parang, wow.
So, papaano na-break ang ice?
<laughs>
Paano na-break si ice?
Na-break yung ice.
<laughs>
<laughs> Nung unang taping po namin sa Pampanga po yun, eh. Tapos unang eksena po namin kasama po sila ano, Makoy. Parang tas nung dine-direct na ako ni Direk Malu, parang ito na pala talaga, nalalagyan na ako ng lapel. May line ako, akala okey, ito na talaga. Parang dun pa lang yung kaba, yung mismong start na ng eksena. Parang, oh, dream come true na nga.
Oo.
<laughs>
Pero nung orientation nagkita-kita lang kayo, walang chikahan, walang nangyari, seryoso lahat, ganyan?
Nagbibiruan naman po, pero ako po kasi parang nasa gitna lang tapos walang
Tinanong ka ba nila, "Ay sino 'yan?"
pinapakilala po ako ni ano, Direk Coco sa ano, ibang co-stars ko tapos parang, "Uy, hello po." Kasi hindi ko po talaga kaya like Kinakabahan lang po ako the whole time kasi parang, totoo bang yung nangyayari?
Oo.
Ayun.
Kumusta si di ano nangyari sa first scene mo? Ano yung first scene na shinoot?
Yung first scene na shinoot ko po yung nasa bar po kami ni Elijah, si Pablo po.
Ay, napanood ko yan.
Ayun po, yun yung unang scene namin tapos nagkabanggaan sila ni David, ni Makoy. Yun po yung unang eksena namin.
Pinalabas na this week, last week, ano?
Opo, opo. Di ko pa rin pinapanood. <laughs> Ayoko makita sarili ko, pero pinapanood ko pa rin.
Bakit? <chuckles>
Sinaskip ko lang yung parts ko.
Oo, bakit?
Nahiya lang ako. Siguro kuha rin ako ng lakas ng loob para panoorin talaga sarili ko. Kasi doon nag-improve yung mga artista eh. Diba parang, may mali dito sa ginawa ko. So,
Pero pinanood kita, okey naman.
go.
Ang lakas ng dating mo, eh, oh, pati boses mo Biankang-Bianca yung acting. Talagang Bianca yung acting, oh. <chuckles>
Ang hirap nga po kasi sa mga eksena ko, tinatry ko babaan yung boses ko. Parang ano, kasi dapat mas mature dapat eh.
Ang laki.
So, bale, parang, pag andun na, ibang tao talaga dapat ako.
Yes.
Masamang tao ako dun. Oo.
Ang laki ng
<laughs> Parang hirap eh, pag ano, kaba.
Eh, hindi nakatulong nga sa'yo lumutang ka kahit nga boses lang naririnig sa'yo dun. Ay, iba yun, ah, ibang oo, iba.
Iba po ba yung ano rin? Thank you.
Matured, parang ano talaga sangga 'no na anyway, so pwede ka na magteatro.
<laughs>
<laughs>
Depende po sa time, pwede naman.
Oh, 'di ba?
<laughs> Busy lang po talaga recently, parang nabigla ako. <laughs>
Oh, pero wala kang workshop, wala kang everything.
May workshop po kami.
Ah, nag-workshop kayo.
Yun yung ano, doon po talaga kami nagkakilala ni Elijah at saka ni Ara. So, doon sa kay Coach Lau Rodriguez, doon namin binild yung characters namin.
Anong kumusta kayo ni ano, paano kayo nag-ano ni Elijah, yung eksena niyo papaano mo na-deliver o papaano kayo sa set ni Elijah?
Paano po kami sa set?
Oo, kumusta siya katrabaho?
Si Elijah, grabe. Ang galing niya talaga.
'Di ba?
Ang galing niya talaga. So, deserve niya talaga yung ano, award-winning niya.
'Di ka ba natakot?
At kinabahan talaga ako kasi kakapanood ko lang to sa Gomburza eh.
Kinabahan?
<laughs> So parang, nung magkasama na kami sa set mismo, may ano na kami, medyo friends na po kami nun. Kasi nung workshop po, doon ako kinakabahan talaga na, uy, big time actor talaga to. Mas bata po sa akin eh. So nung nasa set na po kami, tas eksena na, iba talaga. Kasi kulitan lang kami pag ano eh, pag nasa tent, mga ganun. So pag nung eksena na, ibang tao na talaga.
Pero nung bigote niya pala tapos yung baba ng boses niya. Grabe.
Talagang mukhang hoodlum, 'no?
Opo, nakakatakot talaga yung 'pag ano.
O ngayon kay Coco, ano, kumusta naman siya?
Direk Coco. Hindi ko pa po siya nakaka-work directly, eh. Kasi iba't iba pong ano po yan, eh, unit po.
Ah,
So bale nasa ibang unit pa po siya. So, soon siguro po makaka-work ko na pero as of now, yung last time ko siya nakita orientation na. Sobrang bait ta's ang talino. Kasi yung storya ng Batang Quiapo parang alam mong matagal pa, eh. So bale,
manganganak pa siya, yung kuwento.
Opo, kasi malayo pa po talaga, eh. So bale opo, parang hanggang papunta sa dulo, pero matagal pa.
May mangyayari pang mas ano, at magkikita sila sa dulo.
Opo. Kaya parang ang ganda, ang galing.
Kumusta ano reaction ni daddy ng papa mo? Daddy, papa mo?
Mukhang proud naman. <laughs>
Napanood ba niya?
Kakasabi niya lang po sa'kin kanina hindi pa. <laughs> Bi bi Pa?
<laughs> Ah, hindi natawa siya. Tinanong mo ba siya? Tinanong mo siya, "Napanood mo ba?"
Hindi pa, hindi ko rin ayoko pong tanungin, eh.
Ah, pero sinabi lang niya na, "Hindi ko pa napanood," pero
<laughs> Opo, hindi niya naman. Parang nakwento niya lang.
ano feeling daw niya?
Alam kong proud po siya. Sinabi niya naman po sa'kin. Pati po si mommy.
Kanina?
Hindi pa nung nakuha na po ako.
Kanina magkasama kayo, 'di ba?
Opo, sa bahay.
Sa?
Sa bahay.
Sa bahay. So ano, pinag-usapan ba, "Artista ka na, anak."
Kumain ng breakfast. Nanonood lang po kami ng ano, ASAP tapos parang dun namin napag-uusapan yung mga kung ano yung pangyayari, gano'n. Bigla na lang napupunta dun.
Eh, si mama, anong reaction niya? Yan ang coach mo.
Proud siya, sobrang supportive ni mommy. Kasi siya yung nagha-handle ng ano, eh, communication sa lahat. Di ko nga alam kung bakit hindi na lang po ako yung kontakin, eh. Pero mahirap naman po talagang kontakin. Kahit mga kaibigan ko. Pero siya po nagha-handle ng lahat,
Manager sino? Manager mo?
pinag-uusapan pa. <laughs> Kasi, Star Magic na rin po kasi ako.
<laughs> Bakit?
So bale nag-uusap pa po kami.
Ah. Co-manager. O ngayon, anong reaction mo 'pag may mga tao na kilala ka na ha?
Okey lang po ba kayo?
Hindi, okey lang.
Okey lang po ba kayo?
Yung sa Batang Quiapo yan, na-experience mo na ba yun?
Alin?
May nakakakilala na ba sa'yo? May mga bumabati na sa'yo?
Parang ngayon lang po.
Oo, 'di ba?
<laughs> Pero
Anong feeling na ganyan?
nahihiya po ako. Kasi hindi ko po alam kung ako po talaga or parang nagkamali lang, gano'n.
Bakit? Hindi ka pa sure, parang gano'n.
Hindi pa po ako sure.
Sa umpisa ganyan, pero later on so ilang weeks pa ang tatakbuhin ng character mo?
Pa?
Ilang weeks pa daw, may next taping ka ba?
Wala pa po, eh, kasi the day before nila sinasabi.
Ah.
Kaya busy po talaga schedule namin.
So, anong meron ka bang ano, meron ka pa bang ibang nararamdaman, looking forward sa iyong career, sa iyong papasimulang career, nag-share ba ng advice sa'yo si daddy?
Opo, marami pong advice binigay sa'kin si daddy tsaka si mommy. Tapos, siyempre yung dapat on time ka, dapat prepared ka sa lahat, 'wag ka makinig sa bashers, yun. Marami rin po kasi talaga, eh. Di mo talaga maiwasan.
Pinayuhan ka rin ba na wag mo nang ma-in love o <chuckles> wag mo na girls, may mga ganyan ba?
'Wag ma-inlove. <laughs> Wala naman po. Feel ko matanda naman na po ako para <laughs>
Kasi sila nun bata
Mas matanda na nga po ako nung
mag-artista, eh, 'no? Kaya pwede na talaga. Matured ka na, eh.
Opo.
Unlike sila noon medyo ano pa. So meron ka bang okey ba sa'yo mag-love team, ayos hindi? Papaano ba yung career path mo?
Ako po mas unahin ko po talaga career muna. Kasi matagal ko na po talagang hinintay ito, eh. Para kung magkaroon man ng jowa, siguro pag-iisipan ko pa po talaga ng matagal. Dapat ma-fall talaga ako para, eto na.
May crush ka?
Celebrity crush.
Oo. <laughs>
Parang wala naman po.
Wala kang crush sa celebrity?
Nagagandahan po pero
Oo.
wala naman po.
Sino yung gusto mong ma-meet? Yan na lang, una mong gusto ma-meet na mga female celebrities?
Siguro gusto ko pong makausap po talaga si Kathryn Bernardo.
Bakit?
Kasi ang husay niya pong artista, eh. Tsaka wala, parang gusto kong maghingi ng tip sa kanya, gano'n. Kasi senior ko po siya dati.